Ginahasa at brutal na pinatay ang isang babaeng trainee doctor sa India. Kasunod niyan, malawakang protesta ang sumiklab. Narito ang report.
Kabi-kabilang protesta ang sumiklab sa India kung saan daan-daang libo ang lumahok. Umabot pa sa puntong nakipagbalyahan sila sa mga pulis. Habang ang ilan taimtim na nagprotesta. Iisa lang ang panawagan nila, hustisya para sa trainee doctor na brutal na ginahasa at pinatay. Biyernes nang matulog ang 31 anyos na babaeng trainee doctor sa loob ng seminar room ng Medical College sa lungsod ng Kolkata matapos ang 36 na oras na trabaho. Pero kinabukasan nakita siyang wala ng buhay, tadtad ng sugat at bali-bali ang buto. Ayon sa mga pulis, ginahasa saka pinatay ang biktima. Isang police volunteer ang naaresto na konektado umano sa krimen. Iniimbestigahan pa ang motibo. Kasunod nito, maraming ospital sa bansa ang nagsuspende ng kanilang operasyon maliban sa emergency departments bilang protesta.
What we want is justice given to the fellow resident who was brutally murdered, and also a central protection act for protection of the doctors.
Kinondena ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang krimen. Ayon kay Modi, nagsasagawa na ang gobyerno ng agarang investigasyon. Nangako siya ng mabigat na parusa sa mga gumagawa ng krimen laban sa mga kababaihan. Ituturing daw ang kaso bilang national priority. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.